May report si Jay Sabale. Jay?
Jessica, nababahala nga ang mga residente ng Barangay Poblasyon dito sa Quezon dahil nga sa pagkalat umano ng sakit na chikungunya. Nangangamba ang mga taga-poblasyon Kaluwag, Quezon. Marami kasi sa mga residente ang tinamaan ng sakit na ang sintomas ay kahalintulad ng chikungunya virus. Tulad ng pagkakaroon ng lagnat na may pananakit ng kasukasuan, muscle pain at rashes. Katapusan daw ng Mayo na magsimulang kumalat ang hindi pa matukoy na sakit. Si Imelda Flamenio, namamaga ang pisngi pati ang paa, kaya agad nagpunta na sa ospital.
Ano po, kasi pagkalabas ko mag, magpa-confine, di ba nagpa-confine po ako.
Anong findings sa'yo ng ospital?
Wala naman nung ano kasi sabi, rayumal, ano, arthritis, gano'n lang naman po kasi wala pa naman daw ang ano, ana, ang chikungunya ay di nagagamot, gano'n po.
Ang ilan, puno ng pantal ang katawan at nananakit din ang mga kasukasuan.
May butol ako ditong Makati, kinamot ko ng kaunti tapos sa ito'y na namamaga yung ganito ko. Masakit na masakit. Hanggang ngayon, masakit na masakit. Buong katawan. Para kang malulumpo.
Eh, mga ilan na po, marami na. Pero dito sa akin, halos palibot nagkamayroon.
Halos palibot. Ano?
Dapat po ay mapadalhan kami ng tulong dito na masugpo yung ganyang karamdaman.
Siguro po mga eighty percent. Yung po mga tao naglalakad, kahit po sa karsada, ay sila po'y paingkay-ingkay. Ay kung pwede po sana, ay matulungan po ang barangay namin. Dahil po napakarami po doon may sakit.
Ang mga bata nga raw, apektado na ang pag-aaral.
Uh, nagkakaroon ng mga absences because of chikungunya.
Nagpagawa na raw ng lab tests sa Research Institute for Tropical Medicine ang Municipal Health Office. Sabi ng may-ari ng isang outpatient clinic sa lugar, marami nga nagpapatingin sa kanya na may mga sintomas nga ng chikungunya.
Uh, ito, itong yung chikungunya ngayon, I think ito ang medyo marami ngayon. Yun ang problema. Wala itong laboratory test to confirm. Mm. Walang hindi available sa atin.
Sa Antique naman, isinailalim na sa state of calamity ang barangay poblasyon sa bayan ng Patnongon dahil sa chikungunya at dengue. Sa kabuuan, umabot na sa mahigit limandaan ang tinamaan ng chikungunya mula Hunyo hanggang Hulyo ang sais, habang may mahigit apat na po naman ang nagka-dengue. Isa rito, binawian na ng buhay. Siksika naman sa ospital ang mga pasyente ng chikungunya mula sa Santa Elena, Camarines Norte. Mula Hunyo four hanggang nine lamang, may naitala ng mahigit tatlong daang kaso ng chikungunya sa Santa Elena. At dahil dumarami ang nagkakasakit, idineklara na ang chikungunya outbreak sa Santa Elena.
Sa ngayon ay nananatiling takot ang mga residente, lalo na ang may mga edad rito sa may uh, Quezon Province, sa may Kag- Kagawayan, dahil nga ayon sa kanila mas apektado daw sila ng sakit kaysa sa mga kabataan. Jessica?
Jay, tama ba yung dinig ko? Sabi ng residenteng na interview mo, eighty percent yung tansya niya ng mga residente sa kanilang barangay eh nagpapakita ng sintomas nitong chikungunya.
Tama po yun, Jessica. According sa kanya, uh, ang barangay niya dun sa may Santong Angel, eighty percent sa kanilang mga residente ron ay uh, meron na nga raw uh, sakit na ganito. Ngunit uh, ayon naman sa Municipal Health uh, Officer na akin nakausap kanina, eh, hindi naman daw ganun kalaki talaga ang uh, numero. Jessica?
Okay, ah, ano ba yan? Ah, ano ba ang ah, itsura nitong barangay na ito? May ah, along the shoreline ba ito? May malapit na um, mga mga gubat? At yung usual na pinag, ah, pinagbe-breeding ah, grounds ng ah, mga lamok.
Okay, itong uh, Barangay Santong Angel, ito ay tawid dagat na barangay at hindi pa namin ito nararating.
Mhm.
Ngunit uh, dito naman sa may barangay poblasyon, kung saan marami nga rin kaming uh, nakausap na residente na sinasabing meron nga sakit na ito, uh, maliliit na streets ito at merong mga kanal at maaring uh, dito nga sa mga naipon tubig, nagbi-breed yung mga lamok na nagdadala ng sakit na ito. Jessica?
Okay, kumusta naman ang health facilities sa lugar na yan? Ah, natutugunan naman ba yung mga pangangailangan ng mga ti- nagpapakita ng sintomas, ah, Jay?
Doon sa may uh, Municipal Health Office, namimigay sila ng mga gamot katulad ng uh, mefenamic acid. Ito raw ay para maibsan naman daw yung uh, sakit ng uh, kanilang mga kalamnan at binibigyan din sila ng mga gamot uh, laban sa lagnat. Ngunit ayon doon sa mga apektado nitong sakit nga, uh, pansamantalang nawawala lamang yung sakit ng kanilang katawan at bumabalik rin ito. At uh, dito naman yung iba nagpupunta dito sa may uh, outpatient clinic. Ito is ang uh, private uh, clinic. Meron naman silang alternative medicine na ino-offer. Jessica?
Okay, so sapat pa naman sa ngayon, hindi pa naman ah, kinakailangan mag-step in ng ah, you know, health authorities from the province ng Quezon mismo o ng iba pang mga lugar.
Um, according naman dun sa may uh, municipal councilor na chairman ng health dito, ang sabi nila ay kontrolado para, pa rin naman daw nila ang sitwasyon. Ngunit ayon naman sa mga residente nga na nakausap ko at ilang uh, mga opisyal ng barangay, eh, medyo hindi tugma yung kanilang mga statement dahil ang sabi nito mga ito, eh, mukhang dumadami na nga at kailangan ng mag-step in.
Marami, okay, maraming salamat, Jay Sabale.
Jessica?
Nabigyan